Ito po ang condo na nakita ng asawa ko sa online. Inutusan niya ako na puntahan ito. At sa awa ng Diyos, nakita ko naman si Madam ang may-ari ng condo. First time ko po na mag-transact sa ganitong mga bagay-bagay. At hindi pala madali. Kailangan ko pang mag-process ng mga requirements lalo na sa checking account. Kasi P D C pala ang gagamitin dito. Nag-success naman ako. At bago po ang lahat, tinanong ko muna kung ano-ano ang mga facilities na pwedeng ma-enjoy habang kami ay maninirahan dito. May free swimming pool pala at may free gymnasium din. Malinis siya, very relaxing ang ambience at tahimik. Nagustuhan ko rin dahil dito po ay may marami akong magagawa. Safety din ang lugar na ito kumpara sa dati kong tinitirhan. Matagal kasi ang spouse visa na i-process. One year na po ako naghihintay dito sa Maynila at hanggang ngayon ay wala pa rin. Nagpasya na lang ang aking asawa na dito siya magtambay sa Pinas kasama ako habang hihintayin namin ang approval ng aking visa. Mula nang ako ay nakapag-asawa ng foreigner, nagbago po ang lahat sa aking buhay. First time ko po na makatira sa kondo. Oo, guro ako dati, pero alam niyo naman na ang guro sa isang pampublikong paaralan ay maraming utang. Kaya nasabi ko na malaki talaga ang pinagbago ng aking buhay dahil makakatikim na po ako ng medyo may kaginhawaan sa buhay. Laki kong pasasalamat sa ating Panginoon dahil sa ating pag, sa aking pagpapala na natanggap mula sa Kanya. Matanda na rin ang aking asawa, pero hindi naman matanda ang aming pag-ibig. Lubos po ang aking pag ikinagagalak na nagtagpo ang aming landas. Dahil sa wakas ay may kasama na po ako sa aking pagtanda. Pinaghandaan ko rin ang kundo na ito, katulad ng mga pangangailangan namin at of course, gagawa ako ng welcome home dinner para sa, am- sa aming dalawa, na kami lang dalawa talaga. Hanggang dito na lang po. Thank you po sa watching ng aking T V. See you po in my next video. Salamat! Hanggang sa muli kong pag-upload.